Nagdala ng takot at pangamba sa mga motorista, lalo na sa mga taxi drivers noong two thousand twenty-three ang modus na basag taxi na kadalasan ang mga suspect ay mga kabataan.
Hindi ako pala nakakalain na may ganyan na pangyari kasi sa tagal-tagal ko nagparada dito, almost five years na, ngayon pa lang ito nangyari.
Nagsimula ang serye ng basag taxi noong buwan ng Hunyo. Sa tulong ng C C T V, ang mga biktima nabigyan ng pag-asa para makilala at mahuli ang mga suspect. Pero ang inakalang isolated cases sinundan pa ng magkakasunod na pag-atake ng mga hindi pa nakikilalang mga suspect. Ang mga pulis at barangay nagtulungan para palakasin ang pagpapatrolya.
Alam mo naman nagmagnanakaw eh. Pag may tao, tago sila. Kapag wala na yung tao, lalabas sila. Eh, ganun lang <laughs> naman magnanakaw eh. Kaya kahit maikot-ikot kami, kung nakita kami, magtatago sila.
Pero mas dumami pa ang mga taxi drivers na nabiktima. Pati ang mga taxi na nasa loob ng garahe hindi pinatawad. Sa serye ng basag taxi, iilan lang sa mga suspect ang nahuli. Sa dami ng mga nabiktima, ang mga bilihan ng salamin ng sasakyan nagkaubusan na ng supply. Ayon sa Baguio City Police Office, hindi bababa sa apatnapung kaso ng basag taxi ang kanilang naitala taong two thousand twenty-three. Pero hindi pa kasama dito ang mga unreported cases. Sa dami ng kasong naitala, inaantay pa sa ngayon ng mga biktima ang hustisya para mapanagot ang mga suspect. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang paalala ng mga otoridad sa publiko para hindi mabiktima ng basag taxi. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.